Yan. Wow. Ayan, trucking. Yan ay pupunta sa Allen. Makatatawid ng Matnog yan, mga kapilipi. Isang motorsiklo, mga kapilipi. Wow. Yan, pabobo yan. Papuntang bayan namin yan, mga kapilipi. Ito yung aming waiting shed. Ayan. Ayan, nandito yung aking barako, mga kapilipi. Ayan. Nakaparada yung aking ano, kulong-kulong. Ito yung aking kulong-kulong, mga kapilipi. Ayan, oh. Nice. Nice kulong-kulong, mga kapilipi, ano. Ang aking tricycle. Ayan ang kanyang katabi. Signboard, mga kapilipi. Wow. Yan. Yung aking kulong-kulong, mga kapilipi. So, marami nang sasakyan ngayon na dumadaan. Yan. Wow. Yan. Pagbaba niyan ay Allen na, mga kapilipi. Kaya nandito tayo sa tuktok ng aming kalsada. <laughs> Nandito tayo sa South na Tres. Sa Barangay Tres, Libas, mga kapilipi. Hello, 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 everyone. Ayan, good morning. Yan ang aming waiting shed dito. Yan ang pinaka mga waiting shed namin dito sa Libas. Yan. Wow. Ayan, trucking. Yan ay pupunta sa Allen. Makatatawid ng Matnog yan, mga kapilipi. Isang motorsiklo, mga kapilipi. Wow. Yan, pabobo yan. Papuntang bayan namin yan, mga kapilipi. Ito yung aming waiting shed. Ayan. Ayan, nandito yung aking barako, mga kapilipi. Ayan. Nakaparada yung aking ano, kulong-kulong. Ito yung aking kulong-kulong, mga kapilipi. Ayan, oh. Nice. Nice kulong-kulong, mga kapilipi, ano. Ang aking tricycle. Ayan ang kanyang katabi. Signboard, mga kapilipi.